Alright guys, ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog. At uh, umpisa natin yung araw natin at magpasalamat tayo kay Lord. Thank you Lord for the blessings. Thank you Lord sa buhay namin. Pag-ingatan niyo po kami ngayong araw. Ito nga, binabaybay na natin yung Monumento Circle sa may Caloocan at papasok na tayo ng EDSA para medyo mabilis. Sana walang traffic para makarating tayo ng maaga kila Longlong dahil magmamakati kami today for today's video. Kaya kailangan maaga tayo guys. Hindi nga tayo pwedeng maging kamote ngayon for today's video dahil dadaan tayong EDSA. Medyo mahigpit dito guys dahil sa may N C A P. Baka mapicturean tayo dito guys, papadala na lang tayo ng letter na may violation na pala tayo. Kaya chill ride lang tayo, then sunod lang tayo sa may trapiko. Pero mukhang maluwag naman yung EDSA ngayon guys, kaya sa tingin ko makakarating tayo ng maaga kila Longlong. Kaya sana magtuloy-tuloy lang yung magandang biyahe natin. Tara, let's go. Punta na tayo kila Longlong at nang maaga tayo makapasok. Ilang sandali nga lang guys ng pagbiyahe natin, nakarating na tayo kila Longlong at paalis na rin kami para pumasok sa aming trabaho. Hindi na nga pala ako naghintay sa kanya guys dahil pagdating ko, naka-prepared na siya lahat, nakabihis na, hinihintay na lang ako, aalis na lang talaga kami. Kahit man lang dito, naging mabilis yung pagkilos ni Longlong sa may video na to. Sana pag napanood mo yung video na to bebe, hindi ka magalit. Kaya mo na, pinabilis ko naman yung kilos mo kahit dito lang sa video. Ilang sandali nga lang mula sa bahay nila Longlong, habang papasok kami sa aming trabaho, may nakita kami nakabuwal na motor. Hindi namin nakita kung ano nangyari sa may driver, pero may nakaupo doon na kinakausap ng pulis. Hopefully, okay lang si kuya. Kaya ayun sabi ko kay Longlong, uh, ingat lang tayo. Kaya kumakaway-kaway siya. Habang papasok nga kami, may nadaanan kaming checkpoint. At ayan si sir. Siyempre, hindi naman tayo kakabahan dyan dahil kompleto tayo at updated tayo ng papers sa motor. Then kaka-renew lang din natin ang ating lisensya. At after nga makita ni sir, ma-review ni sir yung papers ng motor natin, dahil updated naman tayo ng rehistro, agad-agad din niya tayong pinalis. At diretso na ulit kami sa may pagpasok ni Longlong. By the way, salute nga pala kila sir dahil sa mga ganitong uh, activities ng mga kapulisan natin, uh, naiiwasan yung mga ibang motor na bumiyahe kasi marami ng kolorum na hindi nakarehistro mga motor ngayon.
Ilang minuto nga lang ulit ng ating pagbiyahe, nakarating na tayo dito sa may office nila Longlong. Dadrop ko na lang siya. Then ako naman, papasok na rin ako dahil malapit na lang din naman yung office ko dito sa kanila. Sabi ko nga sa kanya, nagbabay na ako. Siyempre hindi mawawala yung I love you. Kung mapapansin nyo dito guys, nagmamadali na rin akong uh, makaalis dahil kailangan nga namin maaga kami ngayon dahil sa Makati kami magjo-duty. Ito nga pala yung uh, sa araw-araw kong dinadaanan, yung favorite na daan ko dahil napaka-presko, saka napakaluwag ng daanan na to papasok sa trabaho namin, walang traffic, kaya dire-diretso lang yung takbo natin dito guys. Hanggang sa susunod na video, maraming maraming salamat.